Ano gagawin mo?
Asa tagi?
Asa ko agi?
Ay, ngari, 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 ngari. <clears throat> Ka nice ba? Asa man si Mimi dong? Asa man si Mama Mimi? Mimi! Mimi?
Mimi!
Ay. So, diyan namin ni Pauline sa kalsada.
One, two, three, four. Na, Mimi dalo. Hala, ano to, Mimi?
Pwede pa rin kinay ero. Pauline, ayaw na kay maigo ka na. Uy, daghay mga bunga sa kuan oh. Kanang pagkaon ba sa parago. Kani oh. Parago.
Go. Ako dyan eh.
Na po hinog ana. Daghan oh.
Kami dyan eh.
Ayaw, dili man na siya dulaan kay pagkaon man na sa langgam. Para mabusog pud ang mga langgam. <laughs> Kay daghan may langgam diri. So wala say problema kay naa sila pagkaon. Naay hilaw, naa poy hinog. Diba? Daghan na sila pagkaon. Nasa na siya kapuno, guys. Hi, Gi! Asa mo si Chichi, Gi? <laughs> Ah. Mimi, why, why? Magduwa lang mo da ha. Dali, Gi. Naro si Baki diri, Gi.
Baki.
Si Baki ba ang atong friend?
Asa to? Si
Friend.
Hello? Asa Baki?
Tingin. Baki, where are you? Uy, wala si Baki diri. Saan kaya ang Baki ngayon?
Tunina bata.
Ha?
Tunina. Oh, what man?
Oh my God.
Oh. Oh,
Ha? Ayun na diya.
Hello? Diyan eh.
Hmm.
Maya.